Our team. Ano po? Kasayo po dito yung uh, pinupokus po yung bukal ng tubig. Ano po? Kasi po si Jesus ay isang uh, Hudyo at ang kanyang uh, na-encounter dito ay isang Samaritana. Ano po? Uh, na dumating po yung punto na ang ating Panginoon ay nauhaw, humingi siya ng tubig sa isang Samaritana. Sabi ng Samaritana, ba't hihingi ka sa akin ng tubig na hindi naman maganda ang ating uh, communication, yung, yung ating uh, pakikitungo. Ano po? Pero sabi ng Panginoon, uh, yung tubig na kanyang hinihingi ay baka siya ang magbigay sa ating sa, sa mga Samaritano. Ano po? Kaya sabi ng uh, dito po sa ano sa John eleven, Ginoo, wika ng iba, ng babae, malalim ang balon at ito ay walang wala man lang kayong maisalo. Saan kayo kukuha ng tubig na maibibigay, maibibigay ng, ng buhay? Ng buhay. Ano po? Sa madaling sabi po, uh, yung ibig sabihin ng ating Panginoon, uh, yung tubig na ibinibigay ni na ni ano ni ni sa babalo sa balon, yung mauuhaw ka pa rin. Kahit anong inom mo doon, darating at darating, mauuhaw ka na yung tubig galing sa balon. Kasabi ng salita na, daig mo pa ang aming ninuno kung magagawa mo yan, na may bigay yung tubig na buhay na hindi na kayo mauhaw kailanman. Ano po? So, napakalalim po ng ibig sabihin, ang Panginoon po baga, nagbigay sa atin ng mga malalim na talinhaga na kailangan maunawaan natin at aralin natin doon. Ano po? Yung tubig na sinasabi na mauhaw kayo, po yung tubig na iniinom natin na physical. Ano yung tubig na iniinom natin physical? Sa ngayon po maraming uh, improvise na ginagawa ng ating uh, mga negosyante. Mayroon tinatawag tayo yung bukal na galing sa Tikmati or uh, Nawasa. Meron din po tayong yung sa mga station water na nilinis talaga. Pero darating po yung time na mauuhaw ka pa rin. Ano po? Yung binigay po ng Panginoon sa ating tubig, yung pagkain tubig natin inumin, yun po yung spiritually. Yung spiritual kung saan uh, mayroong binigay ang Panginoon sa atin na umaapaw, yung babalon, ibig sabihin umaapaw siya, na kahit kailan hindi tayo mauuhaw. Ano ibig sabihin nito mauuhaw? Yung kahit kailan dala natin, alam natin sa ating mga buhay, yung binigay niya tubig sa atin, yung salita ng tubig na dumadaloy sa ating mga buhay sa ngayon. Ano po? Isang napakagandang uh, uh, mensahe ang binigay sa atin ng Panginoon. At ina-acknowledge ko po yung awit ni Sister na Dakila ka. Dakila ka, Panginoon, sa amin. Ano po? Ito po yung, ito po yung, yung panahon na kung bakit nandito tayo sa loob ng sambahan upang uh, i-refresh natin yung ginagawa ng Panginoon sa ating mga buhay na sa ngayon ay atin na, na napapakinabangan. Ano po, naging malaya tayo, naging uh, matatag tayo dahil doon sa tubig na ibinigay niya sa isang Samaritana. Kung papaano i-adapt ng isang Samaritana yung sinasabing buhay na tubig na kahit kailan ay hindi ka na mauuhaw pa. Ano po, tayo mga